Matapos ang tatlong araw na pagbakasyon dahil sa pagbisita sa bansa ng leader ng Simbahang Katolika na si Pope Francis, balik sesyon na ngayong araw ang Kongreso at Senado para dinigin ang ilang mga mahalagang panukalang batas. Ang detalye sa ulat ni Karen Garucha.
Kasabay ng pagbabalik eskwela at opisina ngayong araw matapos ang limang araw na papal visit sa bansa ng leader ng Simbahang Katoliko na si Pope Francis, balik sesyon na rin ang Kongreso at Senado. Sa Kamara, sinimulan kaagad ang pagpapatuloy ng pagtatalakay ng Ad Hoc Committee sa Bangsamoro Basic Law. Pag-uusapan rin ang naging irregularidad ng Cebu Pacific sa overbooking na nangyari noong Kapaskuhan. Samantala sa Senado, ipagpapatuloy na sa darating na Huwebes, January twenty-two, ang kanilang investigasyon tungkol sa umano'y naging korupsyon ni Vice Presidente Jejomar Binay sa Makati City Hall Building two. Sisimulan rin ang hearing ng Senado sa umano'y mahigit na animnapung bilyong pisong anomalya ng Conditional Cash Transfer o C C T program na kinakasangkutan naman ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Habang inaasahan rin ang pag-uusapan ngayong linggo sa Senado ang Bangsamoro Basic Law. Ako ang inyong kaibigan, Karen Garucha para sa News Light.